At dito nga guys, tapos na ako maglinis.
Masasayawan ko kayo ng boom tarat tarat, boom tarat tarat, tararat tararat, boom boom boom.
So for today's video nga, samahan nyo naman ako maglinis ng bahay. At dahil din wala akong magawa, kaya naman maglilinis na rin lang ako ng bahay. Bali niligpit ko muna nga pala dito yung pinagtulugan namin. Pinagpagpagpag ko muna dito yung mga unan at kumot para naman matanggal yung mga alikabok. Dalawang kumot at unan lang yung ginagamit namin kasi tatlo lang naman kami natutulog dito.
At dito nga guys, tuwing bumababa kami, ay sobrang ingay nito.
Tumutunog no? Kada baba.
Oo na.
No?
Kaya pala tumutunog kasi wala nang kahoy na sumusuporta dito. Sobrang tagal na rin kasi nito kaya halos lahat ng kahoy ay inanay na. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, pag nagkaroon ako ng budget ay ipapagawa ko to para mas komportable at maayos na matulog dito.
Hindi pa kasi sapat yung budget ko para mapaayos tong bahay na to. At napansin ko rin dito yung plywood, medyo tumiklop na. Hay, talaga naman. At ito nga pala yung itsura ng kwarto na tinutulugan namin. Pansamantala lang naman to para pag nagka-budget ako ay ipapagawa ko to. At dito nga guys, sinisimulan ko na dito maglinis. Bali, itatabi ko muna nga itong mga gamit namin kasi wawalisan ko dito. Pagkatapos ko nga itabi mga gamit ay sinimulan ko na dito magwalis. Medyo sira-sira na rin tong linoleum na to kaya naman sabi ko sa sarili ko, papalitan ko rin to. Pansamantala lang muna to, ang importante naman ay nakakatulog tayo. Dito nga pala sa taas guys, hindi ka pala makakatayo dito. Sobrang dami pa rin ng kalat dito guys, kahit kakalinis ko lang nakaraan. Hindi ko nga rin alam kung bakit nagkakaroon ng dumi yung ilalim ng linoleum. Kaya kung kayo guys, kung alam nyo, ipakicomment dyan sa ibaba. Nga pala guys, pag ako naglilinis ng bahay, mas gusto ko na ako na mag-isa dito. Hindi kasi ako naglilinis pag meron tao sa bahay. Baka kasi sabihin sa akin, uy si Johnmark nyo, nilalagnat. Hindi talaga ako naglilinis pag may nakakakita sa akin. Kaya kung pinapanood nyo to, ay pumikit na lang kayo para hindi ako mahiya. Pagkatapos ko nga linisan dito sa taas, ay nilinisan ko na rin dito yung hagdan. Ibinaba ko na rin dito yung kalat kasi isasabay ko na to sa pagdakot. At dito nga guys, ito pala yung kusina namin. Bali dito rin kami nagluluto. Ay malamang, kusina nga eh. Alangan naman dyan kayo tumae. Ay ano ba yan? Kung pinapanood mo tong video na to, please like, follow, and share para maabot naman natin ng 100 followers. At dito nga guys, nilinisan ko na rin dito yung tinutulugan nila mama. Maliit lang talaga yung bahay namin. Pero soon lalaki din yan. Kaya sa ngayon, kailangan ko lang talagang trabahuin itong mga pangarap ko. Alam ko malayo pa ako pero pagpapatuloy ko pa rin to.
At palagi kong hihigitan yung mahinang ako.
Palagi mo nga lang sipagan na araw-araw para makamit mo yung mga pangarap mo. At dito nga guys, tapos na ako maglinis.
Masasayawan ko kayo ng boom tarat tarat, boom tarat tarat, tararat tararat, boom boom boom.
Hanggang dito na lang guys. Please like, follow, and share. Bye-bye.